Hi mga kastorya, CarlitzStories po, and welcome ulit sa Tilaw Lokal. Ngayon, titikman natin ang masarap na sabaw at sikat dito sa Malaybalay. At kasama natin si Pare. Samahan nyo kami. Ta, ta pare. Nandito tayo ngayon sa MANSIKIABOsRM, sa likod lang ng D A R Office dito sa Malaybalay. Kahit anong panahon, panalo pa rin ang mainit at malinamnam nilang sabaw. Lami gyud, consistent ang lasa dahil mismong may-ari ang nangunguna sa timpla. Kaya kung hanap mo'y lutong bahay na di mo malilimutan, dito ka na sa MANSIKIABOsRM. <laughs> Sakto kayo, init pa kayong saging. At ngayon, titikman natin ulit ang MANSIKIABOsRM. Oh? Wow! Mula noon hanggang ngayon, ang sarap pa rin. Lami alagi. Ikaw pare, anong masasabi mo sa R M?
Alami kayo pare. Sakto yun ang timplada. Karon pa yung tilaw niya pare ba? Diri pare ba?
Nga, ganahan kay balik-balik dire.
Ah, balik-balik ko dire. Lami kay pare. Lami alagi.
Nakipangutana pare ba? Kailan mo ma-remember ang Remember Me?
Remember me. Kapag nag-iisa.
<laughs> Mao lagi. So, ang MANSIKIABOsRM, ang R M, Remember Me, siguro tinawag siyang Remember Me kasi pag natilawan mo siya, hindi mo siya malilimutan. At ma-remember mo siya kapag nag-iisa, ma-remember mo siya pag malamig ang panahon, pag mainit ang panahon, pag pamahaw, pag paniudto, pag panihapon, ma-remember mo ang Remember Me. Tungod kay di mo malimtan, ang lamia lagi, haskan lamia. Yeah. At ayan mga kastorya, kung hangover ka, kung malamig ang panahon, o kung mainit ang panahon, bisita na kayo dito sa R M. Sulit kayo ang kalami. So yan na mga kastorya, ang sarap talaga ng lutong lokal. Dito lang yan sa CarlitzStories, hashtag Tilaw Lokal. Sir, salamat tungkay.
Thank you. Thank you.
<laughs> Pare.
Kay pare po, gimingaw na ko.
<laughs> Tama, pare. <laughs> Pare, anong masabi mo, pare?
Ah, lami kaayo. Karon mo katilaw diri ba, pero balik-balik ko diri. Lami kaayo gyud.
So, kita kits.
Kita kits.
<laughs>